Alright guys, nandito tayo ulit sa Kuya Oliver's Goto. Tatry natin ulit yung kanilang goto. At ngayon, iba na yung tatry natin kasi ito, subukan natin kanilang pinakamalaking servings nila na merong dinosaur bone, tapos meron na siyang bulalo, goto, laman, halo-halo na, may mga balat. So ito, sobrang overloaded nito. Tapos itatry natin. Ito yung trending ngayon na bulalo na goto. Dinadayo talaga ng marami. So susubukan natin yon since marami tayo ngayon kakain. Kaya excited na ako, try natin to. Huwag na natin patagalin.
200. Ilan pa may kulang? Sabaw.
Baby back ribs.
Yung gulugod ng baka, yung pinaka-ribs sa likod.
Talagang kompletong kompleto. Kita nyo naman.
Ito naman, yung ribs talaga, yan o.
Ayun.
Kasamang belly.
Ay, sarap. Grabe.
Ito rin, ganyan, may kasamang belly.
Talagang sigurado, uuwi ka dito ng sulit na sulit.
Sulit kayo.
Masayang masaya ka na dyan. Ayan. Guys, ayan si Kuya Oliver. Diba, kita niyo yan, dami ng ano. Ang dami ng bumisita dito na ano.
Yan, ang mga sticker ng ating mga ka-vlogger, mga kaguto.
Oo, kasi talagang kita niyo naman dinadayo talaga tong lugar nila Kuya Oliver.
Ano yung super load? Ano yung super load?
Ano? Ayan guys, si Kuya Oliver. So hanggang ngayon, hands-on pa rin talaga si Kuya Oliver sa goto niya. At eto, ayan yung ano.
Ang dinosaur natin.
Talagang sobrang overloaded na yan. <laughs> So, kita nyo no.
Pampamilya na, pang-export pa.
Yes, sir. So, kita-kita nyo naman guys, kahit na sobrang sikat na sikat na si Kuya Oliver, ang dami na lang kumakain sa kanila. Sobrang hands-on pa rin talaga hanggang ngayon si Kuya Oliver. Ayan. Kaya nga binalikan natin ulit. Tatry natin to guys. Excited na ako masubukan tong dinosaur.
Taga sa kayo, sir.
Guys, nandito tayo ulit sa Kuya Oliver's Goto. In-order namin tong pinakamalaking servings nila Kuya Oliver's. Kitang-kita niyo naman, sobrang dami ng servings niyan. Sa ibabaw, nakita mo may balat, ayan, may laman loob, yung goto ng baka, yung laman. Okay. So ito yung ribs na sumisikat ngayon yung laman. Pero chinap-chop na nila Kuya Oliver. Sinama yung ribs na lang dito, hindi tinanggal. Dito pa lang, pag marami kayo, sulit to kung marami kayo. Kasi panigurado, good for at least 6 to 8 persons. Sa ganitong karaming servings, I'm sure baka mag-take out pa tayo nito kasi ang dami oh, kita mo naman oh. Nandito na lahat eh. So excited na ako may try. Kita mo yung buto na yan pag dinosaur. Woo! Sobrang laki. So wag na natin patagalin. Try na natin to guys. Excited na ako para mapag-share-share na namin to. Sa mga gutom na rin kami dito. Mamaya may lakad pa tayo. Tara, subukan na natin.
Ito ay, ano pa to, balat.
Tara, oh.
Ano pa ito?
So eto guys, ito yung pinakamalaking servings nila Kuya Oliver. Kung family kayong kakain, masulit to kasi hati-hati na kayo, share, share for sharing na to, good for sharing. Pero kung medyo malakas kang kumain, palagay mo kaya mo kumain ng pang isang barangay, solve sa'yo to. Hindi ka mabibitin. Ayan, kita mo, sobrang siksik niya. No? Ibabaw pa lang yan hanggang ilalim. Oh.
Ang dami, hanggang ilalim, puro laman.
So, hindi natin alam kung mauubos natin to hanggang mamaya. Lagay mo na sa akin yan. May bawang. Gusto ko yan, may bawang. Ayan yung bawang nila Kuya Oliver. Meron din sila binibentang bawang dito eh. So, kung gusto niyo yung bawang.
Kuha kayo. Saan tayo? Anong pipiliin natin? Ano? <laughs> Hindi, ano lang.
So, eto na yung sa atin. Naglagay muna tayo ng konti kasi hindi, baka hindi natin agad maubos eh. Grabe oh. Tingnan mo yung laman. Talagang ano, ang lalaki ng hiwa eh. Yung tawag nga nila dito, malalaki yung gayat. Salitang Batangas na malalim yun na hiwa or hiwa, gayat ang tawag dito. Ayan oh, yung balat. So, try natin tong ano, laman. Okay, try natin tong laman. Ang lambot. Ang lambot, sobrang lambot. Sarap. Sulit na sulit yung laman, talagang grabe. So, sobrang lambot niya eh. Parang ang tagal kasi nito guys niluto eh. Kaya kahit na mga ano, laman ng baka, malambot pa rin siya. Tsaka yung lasa ng sabaw. Ang sarap ng pagkaanghang niya eh.
Solid ng sabaw eh.
Solid. Sabaw pa lang, sulit ka na eh. Pwede mo na i-rice to eh. Ah. <coughs> Saktong-sakto yung anghang para sa akin ah. Medyo nabigla lang ako sa anghang niya pero ang sarap ng anghang ng sabaw niya talaga guys.
Okay, nakabili na ako.
Kaya dito pagka natikman mo yung goto dito, talagang mapapabalik kay.
Tita,
Actually hindi ito ang unang beses kong punta dito. Nakailang beses na rin kami pupunta dito kay Kuya Oliver. Every time na pupunta kami dito, ito talaga dinadayo ko. Hindi pwedeng hindi ko matitikman tong goto na to. Tama yung balat to. Ang lalaki ng gayat guys oh.
Hindi na kaya laman.
Tama yung gayat niya no.
Hindi na kain yan.
Ang sarap nung meaty sa sabaw niya. Sobrang meaty, sobrang umami ng flavor. Talagang lasang-lasa mo yung baka na niluto ng matagal sa sabaw. Tapos lalagyan mo ng maraming bawang, guys. Ito yung mix niya na pampasarap lalo. Pag nilagyan mo nitong bawang na may sili, na maanghang, panalong panalo. Grabe. Lagyan natin ng bawang pa. Ayan. Lagyan natin. Isa pa. Subukan ulit natin. Sobrang sobrang nanunuot yung lasa ng sabaw sa karne, ng baka. Hindi siya nakakaumay eh. Kasi maanghang siya, tapos yung flavor ng sabaw niya, nandito lahat sa ano. Kita mo yun, no? Sobrang oily, yung chili niya. Grabe. Very garlicky yung flavor. <clears throat> Lasang-lasa mo yung garlic flavor. Medyo na ano ako kasi yung chili niya, yung anghang talagang. Kung mahilig ka sa maanghang, masarap lagyan nito eh. Grabe. Parang ito kahit wala ka ng rice eh, sulit ka na eh. Pero kung ganito yung lasa ng kakainin mo, mapipilitan ka mag-rice talaga dito para mas, kumbaga tayo nga mga Pinoy, di ba? Mahilig tayo sa rice. So mas masarap siya pag nilagyan mo ng rice. Talaga. Ito talaga guys, pag natikman nyo, kung hindi nyo pa natitikman to, you're missing out. Grabe. Sarap. Maganda kung pupunta kayo dito para hindi kayo mabigla. Kung first time ninyo pupunta dito, kung first time nyo pupunta dito kila Kuya Oliver, maganda pupunta kayo weekday kung kaya nyo pumunta ng weekdays.
Pag naghati kami, yun na yun.
Kasi kung weekend, expect nyo na na medyo marami talagang tao dito. Kagaya ng Sabado tsaka Linggo, punuan daw talaga sila dito. Pero kung okay lang sa inyo pumila, punta kayo dito. Pero yung mga ganitong araw, usually weekdays, hindi masyado mahaba yung pila. Kaya nga swerte namin kasi pagdating namin kagad, naka-order kagad kami, nakaupo kagad kami, nakahanap kami ng pwesto. Meron pa nga kaninang mga grupo ng mga big bike doon na dumating. So, alam nila yung araw na dapat pumunta dito. So, yun lang. Kung gusto nyo dito na hindi mahaba pila, punta kayo dito ng weekdays. Kasi kung weekend, sigurado yan, jam pack dito kila Kuya Oliver kasi talagang dinadayo yung kanilang goto. So, try natin ulit. Ayan, ang dami pa nating ano. Kitang-kita mo naman, ang dami pa nating ano. Sa akin pa lang to, hindi pa kasama doon. Ang dami pa doon na nakalagay sa ano. Ayan, no.
Ano to, pati?
Yung niluluto nilang sabaw, tsaka yung laman na pinapalambot, is niluluto talaga sa kahoy talaga siya. Kaya talagang ano eh, iba yung traditional na pagluluto ng goto. Luluto talaga sa apoy, kita-kita mo yung apoy na yung baga nung ano nung kahoy pala, kahoy ang ginagamit nila, hindi siya kalan. So eto matagal to, ilang oras tong niluluto. Palagay ko ito second batch na to kasi mag-around 12, malapit na mag alas 12 eh. Kanina pa nila to sinimulan, alas 6 pa lang to, sinimulan nila lutuin. Tapos yung sinaserve, yung na-serve ngayon, tsaka kanina pa madaling araw na niluluto. Ayan. Kaya yung amoy ng usok kasi nakakadagdag din sa flavor ng aroma ng goto. Kaya talagang alam mo malambot na malambot kasi pagka niluluto mo siya sa kahoy, talagang lumalambot yung baka. Tapos syempre, sa tagal nito niluto eh. Imagine mo guys, so ilang oras yan na nakasalang dito. Ayan guys, ito yung mga lutuan nila Kuya Oliver. Ang dami nakasalang pa. Sabi mo sa goto nila Kuya Oliver?
Masarap.
Masarap.
Malasa.
Nabusog naman, busog.
Busog. Busog na busog.
Ayos. Ano masasabi mo sa ano, sa kinain natin ngayon na ano, goto?
Masakit pa tiyan ko.
<laughs> Masakit sa tiyan.
Sobrang busog.
Pero masarap, masarap.
Oo naman, solid.